Hello, good morning po sa lahat, good afternoon, good day sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating channel. Ah, mayroon po tayong pag-uusapan mga idol about po to sa dalawang bagay na pinakagusto ng isang babae na papanoorin sa isang porn video. Pero bago ang lahat, ating pag-usapan yan, paki-like and share na lang din sa ating channel. At paki-subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe, para naman po kung anong ating mga vlog na darating, mapanood nyo po. At saka pakipindot na lang din po yung ating notification, notification bell para naman po na siguradong siguradong nakasubscribe kayo. Ito po mga idol ang ating pag-usapan ngayon, yung pinakadabis, pinakapaborito ng isang babaeng panoorin na porn video. Ito, number one mga idol, yung tipong ang isang lalaki talaga marunong talagang lumangoy. Pag marunong lumangoy ang isang lalaki, marunong sumisid, kitang-kita nila yung diskarte na parang pinong-pino. Nakukuha lahat ng mga gustong kunin dun sa ilalim sa pagsisid. Kahit gaano ka liit na mga bagay, nakukuha dahil napakagaling sumisid. Ang isang babae niyan, sa upuan, hindi mapakali. Galaw ng galaw yan. Kasi alam mo na kung anong naramdaman. Gigil sila sa sarili nila. Parang nare-relate nila yung sarili nila sa ginagawa ng isang ano, nang napapanood nila ng porn video. Basta magaling sumisid ang isang lalaki, lagi niyang pinupuntirya yung kapital. Nako, walang babaeng hindi kikiligin, walang babaeng hindi mababaliw, walang babaeng tuyong-tuyo. Karamihan sa mga babae dyan, nako, basang-basa talaga. Maniwala kayo sa akin. Kahit ikaw babae, kung nanood ka, yan, yan po yung gusto mong panoorin sa isang lalaki na magaling talagang kumain. Pag galing kumain ng isang lalaki, nako, one hundred percent kikiligin at kikiligin at gustong-gustong panoorin ng mga babae yan. Pangalawa po, na gustong panoorin ng babae, yung medyo wild ang isang lalaki. Medyo wild, yung Kung yung babae, kahit naghuhugas pa ng plato, kinakarga. Kahit nanood ng T V, iniistorbo, hinihila, kinakarga. Tapos, pag tumatakbo yung babae, hinahabol. Parang ano ba, parang kung sa manok, kung kahit lilipad pa siguro yung isang babae, kahit doon pa dadapo sa puno ng mangga, liliparin siyempre ng lalaki. At saka doon dadakmain talaga, tatargetin. Pag ganun ka, ano ang lalaki, kung ganun ka agresibo ang lalaki nakikita ng isang babae, nako, ang babae niyan, parang hindi siya mapakali sa panood niya, sabi, grabe to. Ito ang gusto ko kasi wild na tao to. Gusto kasi ng mga babae ang isang lalaki wild, hindi, hindi simple, hindi tahimik, hindi, hindi boring. Makikita nila yung sabi, ito yung gusto ko. Solve na solve ako dito kasi andito yung hinahanap ko sa tao na to. Pero hindi naman sadista. Hindi naman nananakit, hindi naman sadista. Pero yung kanyang galaw, parang ano ba, parang bigla-biglaan. Yung natural ang mga babae naman pakipot. Wala siya, wala siyang pakialam dyan, basta sa kanya, ano siya, yung ano talaga siya kung sa manok, sige siya na siyang ano, sige lang siyang birig, sige siyang sigay-sigay, kahit anong diskarte na lang, kahit siguro akyat pa yung babae sa lamesa, akyat din siya. <laughs> Kaya yan ang, yan yung gustong-gusto ng mga babae sa isang lalaki na mainit na mainit ang dugo. Yung sobrang hot na lalaki, nakikita nilang ito yung gusto ko. Kasi pag may gagawin kami dito sa isa, sa tao na to, tiyak na tiyak kung gaganda ang mood ko, hahappy ang araw ko, at saka makikita niya yung, yung mga bagay na hindi niya nakikita kasi sa imagination pa lang nandoon ay tumititig na siya, nakikita niya na, kinikilig na siya, lahat ng bagay matitikman niya sa mga lalaki, lalaking sobrang agresibo. Kaya yan po ang dalawang tips ko. At saka yung totoo talaga yan na nangyari sa buhay. Real talk lang po yan mga idol, real, real talk lang po yan mga girls, mga babae, pasensya na po kayo. Pero ah, hindi naman hundred percent, almost seventy plus percent na yan ang gusto ng babae. Paki-like na lang din po, paki-share sa aking videos, at saka paki-comments na lang po kung totoo ang sinabi ko o hindi. Kung hindi totoo, walang problema. Sasabihin mo kung ano talaga. Kasi sa akin, sa tingin ko, yan talaga ang totoo. Thank you po. Paki-subscribe and like sa ating channel. Mabuhay tayong lahat. Salamat.